So yun guys. Kanina nga guys, nung paglabas ko dito sa may bahay, so dito ako sa likod namin guys, no? Una sa lahat, dito ako sa likod namin. Kaya nga guys, no? Bakit kaya kapag pumupunta ako sa court, ganun, nagpipitgas ako, ba't kaya kapag may nakikita akong matanda eh, nginingitan ako guys? Ano kaya yun guys? Dahil kaya sa eleksyon? Ano kaya? Dahil kaya sa eleksyon yun guys? Sa tingin nyo? Kasi, ang ilan na bang ngumiti sa akin kanina? Anim sila guys. Anim na halos magkakaedad sila na nginitian ako. Dadan ako nga, di ba? Dadan ako. Tapos syempre, ako mabait akong bata, kaya mapapangiti na akong bigla. Di ba? Syempre, nginitian ka, ngingitian mo rin. So yan nga guys, ano sa tingin nyo kaya ang kadahilanan ba't nila akong nginingitian? Dahil ba malapit ang eleksyon? Guys, sa tingin nyo? Kasi dati hindi naman nila akong nginingitian eh. Tingin nyo guys. So, dito nga ako sa likod namin. No? So, naggawa ako ng video kasi wala, wala na nga tayong content. So, tingin nyo guys, no? So, buhok ko nga wala pang ayos. Tingin nyo guys, ganun ba? Dahil ba sa election yun o ano kaya? Nagiging mabait na ba sila dito guys sa amin? Kasi paglabas ko ng compound namin guys, ito yung compound namin. Yan, no? Diba? Paglalabas ako sa compound namin, ganun bibili ako. Kung sino-sino humingiti sa akin doon guys. <laughs>